So yun mga idol, dahil magluluto tayo ng ukoy na talbos kamuting kahoy, ayan, mag-aani tayo ng talbos, okay? Let's go. Samahan niyo ako. So, maghimay na tayo. Okay, kung gusto niyo matutunan mga idol kung paano magluto ng ukoy na talbos kamuting kahoy, ayan, paki-click na lang ang aking notification bell at bell button para ma-notify kayo kung paano magluto ng mga simple at masarap na gulay, okay? Okay, dahil tapos ko na siyang himayin mga idol, ang sunod kong gagawin is hahalbusan ko la. Hahalbusan ko siya, ilalaga para maluto na kaagad. So lagyan ko siya ng tubig para mabilis siyang lumamig. Ayan. Tapos pipigaan ko lang siya mga idol. Okay? Okay, after ko mapigaan mga idol, ito na siya. So ang sunod kong gagawin is gagayatin ko ulit siya. Okay? So, let's go. Pinong pino. Okay. Op, tatapon. Pino na siya, oh. Okay, dahil tapos ko na siyang gayatin mga idol, imimix ko na dyan ngayon yung mga ingredient. Tapos imamarinate ko siya sa toyo with matching, depende nga yan kung gaano nyo kasarap gustong mangyari yung gagawin nyong ukoy na talbos kamuting kahoy, okay? Okay, ilagay na natin to. Buksan na natin ang yeah. Okay. So lalagyan na natin siya ng toyo at saka suka. Tapos ihahalo natin siya.
Depende sa inyo yan kung gaano nyo pa siya karami lalagyan. So, meron pa tayo lalagay dyan. <clears throat> Ang magic. <laughs> Magic. Abracadabra. Sumarap ka. Okay, ayan. Sigurado to, masarap to. Bango ah. Mabango yan. Ngayon pa lang, eh, talagang feeling ko masarap. Actually, mga idol, yan. After nyo nalagay yung mga ano, imimix nyo na siya. Siguro, dahil pansarili lang naman to, kami-kami lang ng family ko ang kakain, pwede ko na siyang kamayin, di ba? Para mas mamix mo ng maayos yung mixture niya. Okay, ang bango. Oh, ang bango. So, ganito ang mangyari para na siyang ano. Pagka minix mo pa siya ng ano, ang bango. O, di ba? So, magtataka kayo mga idol ha. Baka iniisip nyo nga na <laughs> sira ulo ko, hindi. Ang buhay kasi natin, more on adventure. Kapag nahihirapan ka daw, huwag mo pahirapan yung sarili mo. Kung may mga problema ka na dumadaan sa buhay, huwag mo siyang patambayin. Dumaan lang sila. Okay na yun. Huwag mo lang siyang patambayin sa buhay mo. Okay? So, ang next natin mga idol is lalagyan na natin siya ng <coughs> ang next natin mga idol, lalagyan na natin siya ng itlog at saka frying mix.
Wow!
Ayan. Imimix ko na siya para pagka niluto mo siya sa pagka pinirito mo na siya, medyo nagka-crunchy siya, kaya may frying mix tayong ilalagay. Okay. So ayan mga idol, ilalagay ko na ngayon yung aking best na ingredient. Ayan. Lalagay ko na ngayon yung century tuna. Okay? So, i-mix ko siya sa itlog. Ayan o. Ayan na. Wow! O, diba? Nakamix na siya ngayon sa itlog. Bango. O, diba? Baka iniisip nyo na hindi maaari na iukoy ang talbos ng kamuting kahoy. Depende nga yan mga idol sa kagustuhan mo na mapasarap. Mostly mga idol, <laughs> hindi ko na makalimutan yung asin. Ayan. Siyempre kailangan natin lagyan ng asin mga idol.
So lumalabas na yung amoy niya. Hindi siya amoy ano, hindi siya amoy dahon. Amoy karne siya. Okay. So mix ulit. Wait ko lang yung ano, yung paminta para mas lalong bumango siya. Yan. So kung ano-ano ang mga ingredients na nilagay ko dito. Siyempre mga idol, ang unang-una ay ang talbos ng kamuting kahoy. And next is itlog, sibuyas, bawang, and siyempre ang magic, ang crispy fry. Yeah. Kinagat. Sarap ah, masarap ang lasa. Pwede ring ano, hindi nyo muna ilagay dito yung crispy fry. Eh, direkta nyo siya. Tulad ng ginagawa ko, mix na siya. Para sumahog yung bango niya. Mag-mix yung pangkalahatang bango. So, ang bango niya talaga mga idol. Ayan o. Wow! O, diba?
Basta Labizares Idol.
So ayan, ready to cook na tayo. Ayan mga idol, creamy siya, di ba? Pero napakabango niyan. Yan ay ready to cook na. Ipiprito na lang natin siya, okay?
So ayan mga idol, may isa ako ditong kasamang content creator. Ayan, titikman niya daw yung luto kong
Ito, try.
ayan. Ayan yung luto ko mga idol na titikman ng isa nating kasamang content creator. Anong masasabi mo, idol?
Ito yung bunga ng balanghoy o dahon.
Oh, dahon siya. Ukoy na talbos ng kamuting kahoy. Ayan. Eh, hindi naman ukoy yan eh, okra man yan.
Sarap.
Oh, ano masasabi mo, idol?
Masarap talagang ano siya, vegetable at saka health sa katawan.
Bagong ani yan.
Bagong ani.
Yan idol, dahil may dumating akong ano, kasama natin content creator, natutong na ngayon yung niluluto ko. Ayan oh. Ayan, so ang may kasalanan, ayan oh.
Sorry. So huwag niyong kalimutan i-follow si Dar TV ha. I-share and like.
Masarap ba? Masarap ba, idol?
Sobra pa din. Napakasarap, idol.
Ah, okay. Maraming salamat.
Thank you.
May nagpatunay na kaagad. Salamat, salamat pare. So ayan mga idol, na ito na ang ating finished product na
Wow.
ating niluto. Ayan, so pwede na nating tikman. Well, alam nyo naman, nakita nyo rin dito sa video ko habang ako ay nagluluto, may dumating tayong isang content creator.
Hasta la Bizares Idol.
At so ayan mga idol, tapos na. May finished product na tayo ng ukoy na talbos kamuting kahoy. Look. Ayan. May okra pa. <laughs> So, hindi ko naman sinasabi na ito ay pagkain lang ng mahirap.
Wow.
Pwede rin to sa mga may pera. Doon sa mga mayayaman ko no, na hindi tumitikim nito. Okay lang, mayayaman kayo eh. So, ang sa atin lang, kung paano tayo kakain ng masarap kahit ang ating mga iluluto ay galing sa linang o mga gulayin lang. Siyempre, pag natikman nyo to, mga sabihin nyo, masarap pala ang ukoy na talbos kamuting kahoy. Siyempre, kaya ko to nilagay dito kasi niluto ko na rin, sinabay ko na sa pagpiprito. And siyempre, nakita nyo rin naman, dumating ang aking kumparing content creator din. Siya pa ang unang tumikim. <laughs> At satisfied siya. Masarap daw, masarap. So, ano pang hinihintay natin? Tikman na natin. Kasi, medyo maaga pa, hindi pa tayo kakain ng hapunan. So, tikman na lang natin. Okay? Meron tayo dito sawsawan na kalamansi at toyo. Pwede rin namang wala ng sawsawan.
Masarap talaga. Pwede rin siyang walang sausawan. Kahit hindi mo na siya isawsaw, masarap. Amo, kitang-kita na dahon siya. Pero pag natikman nyo, masarap kasi ukoy siya. Okay? Ano lang mga idol, initiative lang para kumain ka ng masarap. Hindi ibig sabihin eh, porket wala kang pera, hindi ka kakain ng masarap. Ang mahalaga dyan, para-paraan, initiative, and look at this. Satisfied nga yung kasamahan natin content creator. Kaya, try nyo na rin. Try nyo rin to mga idol, okay? So once again, this is Idol Dardy. Thank you for watching. Bye-bye.